Alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa panibagong oil price hike ngayong araw. May report si Ryan Lesigues live. Ryan?
Alam mo bien, karamihan sa mga nakausap natin kanina na jeepney driver at taxi driver ay tila ubos na yung diskarte kung mga kahit papano may maiuwi na kita dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng gasolina. Bukod kasi sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina, bien, pinoproblema din nila yung matinding traffic at yung tumal ng mga pasahero. Umaaray na ang ilang jeepney at taxi driver sa walang patid na taas presyo sa produktong petrolyo. Si Cesar, halos wala na daw naiuwi na kita para sa pamilya. Problema niya tuloy kung saan kukunin ang pambili ng pagkain para sa pamilya. Sa taas daw kasi ng presyo ng gasolina, halos napupunta na lang sa boundary ng jeep ang kanyang kinikita sa buong maghapon na pamamasada. Ngayong araw, mas kakaba-kaba si Cesar, mag-aalas 6 na kasi hindi pa siya nakakaisa sa pila nila dito sa bahagi ng Visayas Avenue.
Kaya ano bang nabibili sa dinagdag-dagdag ng piso, ay yung langis naman laging lalong pataas ng pataas, wala rin kwenta. Kaya ang ano namin, dapat kung ibaba naman ng presyo ng langis, medyo siguro po tayo makabawi-bawi rin tayong mga tsoper sa mga ganun dahil siyempre sa haba na bang panahon, lagi lang pataas-pataas.
Ang taxi driver naman na si Nolly, napapaisip na rin kung papanong diskarte ang gagawin, mairaos lang ang isang araw. Nagkapatong-patong na daw kasi ang kanyang boundary na hindi mabuo-buo.
Wala na, grabe pahirap na talaga. Pataas, pataas pa rin tapa. Magtataas ang gas, kakapraso. Ay, magbababa, magkapraso, tapos bigla tataas. Pare, niloloko na lang tayo.
At dahil madalas bokya, wala din daw siya mairemit sa kanyang asawa, pambili ng pang-araw-araw nila. Pero hindi pa natatapos dyan ang kalbaryo ni Nolly dahil mas titindi daw ang kanyang problema sa mga susunod na araw kung magsimula na ang eskwela.
Wala nga eh. Pero mo, mula nung Biyernes, Sabado, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes na ngayon. 500 pesos pa lang naibigay ko sa asawa ko.
Eh paano di ba nagrereklamo?
<laughs> Ewan ko nga eh, kasi medyo ano no, kasi wala pa naman pasukan nga. Ito, pinag-usapan namin. Paano na kaya itong pasukan? Mga bata, papasok na.
Sabi ng DOE, ang patuloy na tensyon sa Middle East at ang hindi inaasahang malaking withdrawals ng US crude inventories ang ilan lang sa dahilan sa patuloy na pagsirit ng presyo ng gasolina. Isa pa sa nakikitang dahilan ay ang summer fuel demand sa gasolina. Dahil sa panibagong oil price adjustment, aabot na sa 10.85 centavos ang year-to-date na dagdag sa presyo sa gasolina. Nasa 9.05 naman sa diesel at 2 pesos and 35 centavos sa petrolyo. Ito na ang ikaapat na sunod na linggo na taas presyo sa produktong petrolyo.
Bien, para sa mga kababayan natin na hindi nagpagas o hindi nakapagpagas kahapon, abay bad news dahil karamihan sa mga gasoline station, partikular na dito sa Metro Manila, no, ay nakapagtaas na ng kanilang presyo. Katunayan itong gasoline station kung nasaan tayo ngayon, alas 6 kanina nang ipatupad nila yung taas presyo sa produktong petrolyo. Bien.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.